Magandang umaga! Ngayong araw nga pala ay nakasama namin ang aming daddy ng maghapon kahit hindi naman niya rest day. Napauwi siya kaninang umaga sa trabaho dahil may hindi magandang nangyari kagabi. Tignan niyo naman ang Ada, tuwang-tuwa na pinapanood ang daddy niya habang natutulog dahil ewan ko ba, favorite human niya talaga ang daddy niya. Kasalukuyan nga po pala kaming nagpapagawa ng bakod sa harap kaya kahapon pagkarating niya galing trabaho ay dumiretso na siya sa labas para linisin yung aming bakanting lote dahil medyo tinubuan siya ng maliliit at matitinik na puno at kailangan niyang gamitan ng palakol. So aksidenteng dumulas sa kamay niya yon at nahiwa ang kanyang index finger. Sabi ko nga ay baka kailangang tahiin dahil para sa akin medyo malalim siya, pero sabi niya linisin na lang daw namin ng maigi dahil gusto niya talagang pumasok kinabukasan. So sa mga oras nga na yan ay nagyaya ang daddy na mag-Burger King dahil nga sobrang aga niyang napauwi at wala pa akong naluto. So ayan, nasa labas na kami at ayan, nakita nyo ba yung zoom ko? Yun yung palayok na nakasugat kay daddy at ewan ko ba, sobrang nataranta akong nakita kong dumudugo yung kamay niya. But anyways, ayan yung ginagawang bakod at ayun yung area na nilinis ni daddy kahapon. So ayan, nag-aantay kami kay daddy at nila-lock na ang pinto dahil kami ready to go na. Ayan ang aking Ada, tahimik siya pero deep inside excited yan kasi alam niyang aalis kami. Ayan, paalis na kami at sinabi ko gusto niya bang ako na lang ang mag-drive dahil nga alam ko masakit ang kanyang kamay. Pero tinawanan lang ako at sinabi niya siya na lang daw at baka lalo lang daw siyang ma-stress. Grabe to, tinawanan lang ako. Eh siya naman ang nagturo sa akin mag-drive. <laughs> Masasabi kong okay na rin naman yung driving ko. Nakakapag-drive na ako sa around community, going to church, mga nearby establishment. Pero kapag pupunta ng downtown, grabe yung anxiety ko kapag gitgita na parang ayaw ko na lang gumalaw. Gusto ko na lang matunaw <laughs> sa kinauupuan ko. So ayan guys, nakarating na kami sa Burger King at tinatanong na ako niyan ni Daddy kung anong gusto kong kainin. But then, sabi ko kung ano lang yung normal na ino-order niya lagi.
Snoozing through the night, Lauren, this has been how long for you now?
Hi there, welcome to Burger King where you rule. How may I take your order, please?
Yes, uh, can I have the the Texas Double Whopper, please? Meal, large?
Yes, sir.
So ayan, nagbayad na kami at inaabot na yung drinks at ang aming in-order. So sa mga time na yan, chinecheck ko kung may kulang ba or may naiwan para hindi na kami bumalik kung sakaling may nakalimutan. And itong mga oras na to, medyo kumikirot yung kamay ni Daddy dahil napwersa niya nung inabot yung drink. So nag-decide siya na ako na lang ang mag-drive. No choice ang mami niyo. So sabi ko, sige, go, ako na lang. Pero sa totoo lang guys, kabado one hundred percent talaga ko niyan dahil kasama namin si Ada and she is our precious cargo. Kaya kailangan dobleng ingat talaga. So kung makikita nyo, napakaseryoso ng mukha ko. <laughs> Talagang nakafocus ako sa daan. Tumitingin ako kaliwat kanan and wag nyo na lang pala pansinin ang aking bilbil dyan dahil yan ay ang aking um, postpartum belly.
So ayan, nasa kalagitnaan na kami ng daan yan. So eleven minutes away lang naman kami sa Burger King. So kayang-kaya naman. So habang nagda-drive ako dyan, panay pangaral si asawa na ganito, ganyan, kapag liliko, ano yung unang titingnan. Basta sobrang dami niyang sinasabi. Alam mo, minsan pag naiinis ako, <laughs> sinasabi ko, bilhan mo na lang ako ng motorcycle at kayang-kaya kong i-drive yun kung saan-saan pa ako makakapunta. Going back to Pinas guys, talagang motor lang yung nadadrive ko. Hindi pa talaga ako as in nagda-drive sa Pinas. And sobrang bagal ng progress ko sa pagdadrive dito kasi natigil akong mag-aral gawa ng nabuntis ako kay Ada. So hanggang ngayon, medyo kabado pa rin. But I know sooner and later, matututunan ko din lahat at magagamay ko din. Ayan, thank God, praise God, nakarating kami ng ligtas. Ayan, may batang excited sa kanyang fries. <laughs> Sa totoo lang, pinapatikim na rin namin si Ada ng mga fries pero hindi naman sobra. Tayong tama lang. And then, ayan, binuksan ko yung aming blinds para naman may natural light na pumapasok. So, ayan, nire-ready ko na nga si Ada sa kanyang booster seat para makakain din siya kasama sa amin. Excited na ang bata at napaklap your hands na nga.
Clap your hands, clap your hands, clap on, clap your hands, clap your hands.
So bago ako kumain, tinulungan ko muna si Daddy na i-slice ang kanyang burger dahil ang kanyang injured hand ay ang kanyang dominant hand. Kaliwete ang aming daddy. So ayan, ang in-order nga pala ni Daddy ay ang Texas Double Whopper or Double Whopper Texas. I'm not <laughs> sure kung tama ba yung sinabi ko. But then yung akin naman guys is ang Bacon Burger King. So ayan, nagpray na ako at kumain na kami at ini-enjoy ang aming pagkain. Yung kay Ada nga pala, hindi naman lahat ng fries na yan ay kanya. Kumbaga pinatikim lang namin siya ng lima hanggang anim na piraso dahil guys, alam niyo naman ang salt. Pero for me, yung, bur- yung fries sa Burger King is hindi maalat. Parang ang wala siyang salt. So okay lang, pinatikim namin siya ng anim na piraso. Nang matapos kaming kumain, ayan, nag-e-enjoy lang kami ni Ada, nagpahinga, nilalaro ko siya. At alam kong busog din naman siya. Kaya ayan, clap your hands ulit. Ayan talaga yung gustong-gusto niya kapag naririnig niya kinakanta ko. Sobrang natutuwa ang bata. Fast forward guys, madilim na niyan. I think mga seven p m na, kaya piniprepare ko na yung babauning pagkain ni Daddy tomorrow sa kanyang lunch. Ewan ko ba, matigas talaga ang ulo ng daddy namin at papasok na raw siya bukas dahil hindi daw siya <laughs> sanay ng walang ginagawa. So ayan, minarinate ko lang yung chicken at hayaan ko lang ma-absorb lahat ng nilagay kong panlasa. So tell me you're a Filipina without telling me you're a Filipina. So ayan, nag-prepare na ako. I think mga tatlong takal lang yung sasaingin ko. Kasama na dyan yung baon ni Daddy bukas and then yung lunch ko rin bukas. So ayan, nag-dinner na nga pala kami niyan guys. Kaya ayan, it's dinner time naman ni Ada. Ang kanyang favorite dinner, ang Lugaw. <laughs> Lugaw na may broccoli and egg. Sobrang favorite niya yan guys. Hindi niya yan ipagpapalit. At natutuwa ako kasi veggie lover ang aking Ada. Kahit anong gulay ang ilagay mo, kakainin niya. So ayan, I think that's enough. thirty minutes na namin marinate. I-air fry ko lang siya. And then ayaw talagang magpababa ng bata. So ayan. Gusto ko man siya ibigay kay daddy para mapadali ko yung trabaho kaso injured naman si daddy. And sobrang curious ni Ada sa kamay ng daddy niya. Kinakalabit or kinakalikot niya yung injured na daliri ng daddy niya. Sabi ko, sige na, okay lang, ako na lang. Ayan, todo tingin siya dahil sa sounds ng air fryer. Ay nako Ada, super cute mo talaga. So ayan, hindi nakatiis talaga ang daddy, kinuha ang Ada habang piniprepare ko yung food ng daddy for tomorrow. Ayan, naglalaro sila doon sa sala. Sobrang init ng rice na yan pero piniprepare ko na para matapos na lahat ng gawain ko. So ayan, habang inaantay ko yung chicken maluto, pinapatulog ko muna si Ada since busog na rin naman siya at nakapagpalit na siya ng damit. And finally, ayan, thank God, napatulog ko na siya. And then binalikan ko yung ginagawa ko. I think tapos na yung chicken. Na air fry ko na. Ang bango-bango niyan guys. Sobrang bango. Ang nilagay ko nga pala dyan is yung uh, liquid seasoning, garlic powder, and then yung lemon pepper. And then kung nakikita nyo dyan sa gilid, yan ay ang um, hot sauce na favorite ni asawa. So ayan ang kanyang baon tomorrow. Air fried chicken with rice na may hot sauce on top. five thirty A M ang pasok ni Daddy guys, and ang kanyang first break is eight A M. So yung chicken na pinrepare ko is para sa kanyang lunch, and then ang kanya namang pagkain for his first break or breakfast ay yung oatmeal. Chinecheck ko kung expired na ba. So far hindi pa na. And then ayan, yan yung kanyang first break food, and then with banana. So ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vlogs. God bless!